Naghain na rin ng Certificate of Candidacy ang mga pambato ng Liberal Party sa pagka-gobernador at bise-gobernador sa Cavite. Tiyempo namang naka-face-to-face nila ang kanilang mga makakalaban sa eleksyon. Ikwento mo, Romel Lopez.
Mistulang fiesta ang eksena sa filing of candidacy ng mga kandidato sa Cavite kanina. Literal na tumigil ang trapiko nang dumating ang magkatandem na sina Ayong Maliksi at Ronald J. Lacson para sa pagkagobernador at vice-gobernador sa ilalim ng Liberal Party. Naglakad sandali ang grupo sa may Kapitolyo bago dumaan sa simbahan at tuloy ang dumiretso sa opisina ng COMELEC doon kung saan sila sinalubong ng kanilang mga taga-suporta. Pero ang mas agaw pansin ang paghaharap ng grupo nila at nina Jonvic Remulla at Jolo Revilla na kandidato naman ng Partido Lakas Magdalo. Sa Biyernes pa raw sila maghahain ng C O C pero nagkamayan at nagbatian na ang dalawang grupo nang magkita.
And this is a exercise of democracy. Mm-hmm. And we're making sure na everything is peaceful at ang, ang ano man ang nangyayari dito, it shows that the spirit of fair play para sa amin lahat.
Pero di pa rin maiwasan ang pasaringan, lalo't si Remulla ang sinasabing nanguna sa paghahain ng reklamo laban kay Maliksi sa umano'y irregularidad sa pagbili ng bigas sa lalawigan ng two thousand four.
Yung ginagawa niya naman eh, you know, old ko yun eh, uh, style na ginagawa sa kanya lahat ng paninira. At uh, ang inaasahan ko eh, yung haharap siya sa bayan, ng katulad na aking ginagawa, eh, yung mga programa at mga plataforma ang aming iharap sa kanila.
Hindi ako nag-file nun. So, nasa kanila na yun, hindi ko alam kung anong nangyayari.
Nagharap din sina Jay Lacson at Jolo Revilla na parehong bagito sa politika at pareho ring anak ng mga senador. Si Jay ang tumayong chief of staff ng amang senador na si Ping Lacson habang barangay captain naman si Jolo.
Piliin hong mabuti, no, kung sino yung uh, nanipaniwala ho ninyong nararapat. Mahirap hong magkamali kasi tatlong taon ho yan. <laughs> Uh-huh. So, pupwede hong ako, pupwede hong yung ibang kandidato, ba, nasa, nasa, nasa mga kalalawigan naman ho ng namin yun.
Nag-iwan naman ng payo si Senador Lacson sa kanyang anak.
Dapat yung kaya mong i-deliver, yun lang dapat mong sabihin. Mm. Huwag kang pipitas ng uh, prutas sa buwan mm. para sabihin mo, ibibigay mo sa iyong mga kababayan. Mm. Kasi malalaman at malalaman nila yan.
Para naman masigurong magiging mapayapa ang eleksyon, handa ang magkabilang kampo na pumirma ng isang peace covenant. Mula rito sa Cavite, Romel Lopez, News five.